Ano na naman to mga kapaps? Grabe, doon ako dumaan sa likod mga kapaps. Paiba naman ang daanan natin. Grabe mga kapaps. May dumating na naman parcel mga kapaps. Ano na naman kaya tong parcel na to mga kapaps? Ito na ang gunting, huwag mo nang hanapin. Kinuha ko na, alam ko ng style mo. Pinunahan na kita ha.
Huwag mo diinan.
Ay mga kapaps, buksan na natin ito. Huwag natin patagalin pa kung ano talaga naman ito. Grabe mga kapaps. Mukhang matalas talaga tong gunting na ito mga kapaps. Talas na.
Huwag mo nga diinan kay ano yan, ng mga product.
Relax ka lang. Ito na mga kapaps.
Oh, paano mabenta yung kung
Hmm. Tingnan mo mga kapaps. Ulit to mga kapaps. Buksan na natin mga kapaps kung ano talaga laman.
sira na yung karton.
Excited na ako mga kapaps ha. Uy! May freebies. Ito na mga kapaps. Healthy bar mga kapaps. Crispy and tasty mga kapaps. Itong malupit mga kapaps. Oh, ito mga kapaps. Snacks add energy. Ay, pang energy food to mga kapaps. Crispy and tasty pa daw. Wow. Crispy and tasty mga kapaps. Vitamin source of B one, two, three, B six, B nine, B twelve mga kapaps. Source of dietary fiber. Wow. Casual snacks add energy mga kapaps.
Mm.
Kaya ako sa inyo mga kapaps, pag may nakita kayong link dyan sa akin, yung yellow basket, huwag nyo nang pindutin talaga.
Kina.
Kasi alam nyo bakit? Baka mapa-order lang kayo ng marami. Kilala ko kayo eh. Pag pinindot nyo yung yellow basket ko eh, order kayo ng marami. Kaya, huwag nyo nang, huwag ganyan, huwag nyo nang tingnan pa. Huwag na, huwag na kayong tumingin sa yellow basket ko ha. Kasi, mapapa-order talaga kayo ng marami oh. Sarap naman ito. Mapag, bigla kang bibilis pag kumakain ng energy bar ito. Ano, anong mga teknik? Ano ba? Ano? Ganun ang teknik yan. Sarap. Kaya, yun na. Diyan lang sa yellow basket ko ha. Diyan lang. Tingnan nyo lang. Huwag nyo lang pindutin. Baka makarami kayo eh.